Munisipyo ng uh, Calinog. Ginagawa siya eh. Dati napakaliit ng munisipyo nila, ngayon malaki na, nilakihan siya. Calinog, Iloilo. Nandito po tayo ngayon sa may uh, Town Plaza ng Calinog. Ito yung uh, kabuuan ng Town Plaza nila. Ayan yung uh, Our Lady of Immaculate Conception Church, Roman Catholic Church. Yan ang patron saint ng ano eh, itong bayan ng Calinog. Ang ganda ng building na yan. Oh. Isusum ko mamaya yan pag nag-edit na. Naka super steady kasi itong uh, cam natin, kaya steady lang siya eh. Hindi mo siya pwedeng i-zoom. Ang kagandahan lang pag super steady, kahit nanginginig ang kamay mo, stable pa din ang uh, video mo. Ang ganda ng uh, Town Plaza ng Calinog yun.
My God.
Tataasan na yung mga damo, hindi na natabas. Merong parang ano, itong grandstand sa gitna. Ano bang tawag sa ganito? Maraming mga statue ng mga bayani rito eh. Meron pa dun.
Siya, meron pa dyan. Pag nagtaasan itong mga kahoy na to, napakaganda rito. Malilim dito. Pero itong klase ng kahoy na kwanto eh, tuwid na tuwid. Hindi siya magapa. Parang kagaya ba ng poste. Mm. Statue pala to ni former President Ramon Magsaysay. Ayan. Ito yung statue ni Colonel Julian Castro Chavez. Hindi na kasi mabasa yung kanya. Nabubura na yung itim na kanya. Yung mga nakasulat. Hindi mo na mabasa eh. Malamang ko nito. Veterano ito nung World War Two. Siso. Children's Playground to eh. Tapos may mga swing dyan. Saka padulasan. Naiiba tong uh, Town Plaza ng Calinog kaysa sa ibang mga bayan. Puro kasi mga bulaklak at mga kahoy ang makikita mo rito. Hindi kagaya sa ibang mga plaza na may mga auditorium sa loob. Dito wala. Ayan. Ulan na naman. Umuulan mga ka-arbs. Yeah. I-off muna natin ang cam natin. Napakalakas ng ulan dito ngayon mga ka-arbs.
Imbis na may plano sana tayo na magkuan, na mag moto trip, mukhang hindi na matutuloy. Ulan ng ulan eh. Kanina nga sa Janiuay eh. Sumilong muna ako doon sa ano, sa may over gym nila. Dahil sobrang lakas talaga ng ulan. Buti nga tumila kaya natuloy ako rito. Pero sa daan oh, kanina, may mga konting ambon-ambon pa nun eh. Tumuloy na lang din ako. Medyo basa nga ako kanina ng konti. Kala ko makakapag-moto trip na tayo ngayon pero ang hindi matutuloy. Umuulan siya pero umiinit din. Ayan oh. Ayan oh. May sikat ng araw eh. Uh, pero ayan yung patak oh. Araw oh. Kita ba sa cam? Ayan ang araw oh. May araw eh pero umuulan. Ang lakas pa man din. Pero ngayon, unti-unti na siyang tumitila. Sana nga tuluyan ng tumila para makauwi na tayo. Mga araw, Stranded tayo ngayon sa Calinog. Naririnig kaya sinasabi ko? Ang ingay kasi ng uh, patak-patak ng ulan sa bubong. Itong ano to. Ah, dito tayo sumilong. Dito to sa may plaza eh. Sa plaza ng Calinog. Ang ganda ng kwan sa may elepante oh. Christmas tree ata ito eh. May mga ribbon. Saka bulaklak. Napakaganda talaga ng plaza ng Calinog eh. Tapos doon oh, matatanaw mo si Bida ang Saya.
Meron ding lab ko to dito sa Calinog. Doon banda yon sa may papuntang Barangay Libot. Sa may uh, palabas na ng bayan, papuntang uh, bayan ng Tapaz. Madadaanan mo yung Bida ang Saya dyan. Bago lumabas sa ano, sa poblasyon ng Calinog. Meron din mga Save More dito. Yung Save More ng ano ng uh, S M. Saka Prince. Prince Hypermarket. Uh, may Pure Gold ba dito? Marami na ring mga kwan dito eh. Mga shopping mall. Yung mga maliliit na shopping mall meron na rin dito eh. Kaya napaka-progresibo na ng bayan ng Calinog. Gandang hapon po mga ka-A R P. Hanggang dito na lang to siguro muna ang uh, vlog natin sa araw na to. Itong uh, CalinogTownPlaza dito sa bayan ng Calinog sa probinsya ng Iloilo. Nag-claim lang tayo rito ng uh, plastic I D ng driver's license natin. Kaso na-stranded tayo dahil paulan ng ulan eh. May balak pa nga sana tayong mag, mag-moto trip. Unang-unang binabalak ko sana pasukin yung kan. Etong kalsada mula rito sa may Barangay Dalid, sa may boundary ng uh, kanyan eh, ng Calinog tsaka Lambunao. May provincial road ba yan papuntang Dueñas? Yan sana ang balak kong ikan i road trip, moto trip. Tapos pagdating ng Dueñas, magpupututan po sana. Tapos pagdating ng Pototan, magpututan uh, Tina Lambunao Road sana tayo. Tapos pagdating sa may Barangay Tina, kakaliwa po sana tayo papuntang bayan ng Badiangan. Tapos lalabas na tayo dun sa may kan, sa may bayan ng Janiuay. Kaso pagka ganitong laging umuulan, hindi tayo makapag-moto trip nito. Kanina nga basa tayo eh. Dahil ang lakas ng ulan kanina, sa may Janiuay pa lang. O paano po, hanggang dito na lang muna at maraming salamat po sa mga suporta niyo sa channel natin. Paano po, hanggang dito na lang. Ingat po tayong lagi. Bye-bye.